Ayan, unang gabi ng pagbabantay ko dito sa puppies ni Milka at kay Milka. Siguro naman ay makakaidlip ako kahit papaano dahil ang gagaling naman po nilang maghanap ng kani-kanilang milk. At tingnan nyo naman ang ating si Mami Milka, talagang tehayan-tehaya. Kaya ayos na ayos naman, siguro makakaidlip ako. Medyo puyat din naman po kasi dahil nga nagbantay ako sa panganganak niya. Inabangan ko ang pag-anak niya kanina, madaling araw. Ayan. Bali dito na uli ako tutulog sa sopa. Ayan. Yan, si Mami Hershey, katabi ko na ulit diyan. Si KitKat. At ang kanyang mga puppies po ay inilagay muna namin doon sa may taas. Para may, nagagalit po kasi si Milka kapag may mga ali-aligid dito. Bale, siguro mga one week lang naman pong matare itong si Milka. Pag naka, ano, ayos na ulit. Babalik na ulit sa dati. Ayan nga po, oh, may sangga na yan. Bale, ito ay sinasarado ko. Para walang makapasok diyan sa area niya. Yan lang ang kanyang area. Ayan.